Guys, para matanggal po yung tatak ng inyong ano, idiin nyo lang ito sa plancha guys. Para matanggal siya. O, di ba? Ayan guys, tatanggal ko na siya guys. Ganyan guys, magtanggal ng ano, yung mga na-print na nakaprint sa damit guys. Tapos, gamitan nyo lang po siya guys ng chani. Legit. O, di ba? Legit siya. Ayan. Kung ayaw nyo po ng tatak sa mga damit nyo guys. Ayan. Pasensya na at malikot ang aking kamay. Ayan. O, ayan. Tingnan nyo guys, natatanggal ko na siya. Ayan. Gamitan nyo lang siya guys ng chani. Kasi mainit siya eh. O. Ayun. O. Ayan sa guys, na isa-isa ko na siya. Yan, diinan nyo lang siya guys para uminit po yung ano, yung plancha sa damit. Oh, amazing! Oh, ayan guys. Ayan. Ganyan lang guys. Kasi ayaw ko guys may tatak nito eh. Ayan. Ayan, diinan lang siya guys. Ayan. Diba? Ganyan lang siya guys. Pag nagtanggal kayo ng ano. Tingnan nyo guys. Ayan. Oh. Oh, diba? Isa-isahin nyo lang guys. Oh. Ayan. So, ayan guys. Thank you for watching.